Ayan po. So ngayon po guys ay magre-recess na po kami dito sa may grade three matatag, sa may school. Ayan po. So recess na po namin ngayon. So ang oras po natin ay three twenty-nine. So three thirty po kami magre-recess dito. three thirty. So at simulan na natin. Magbablog na ako. Ayan po siya. Magpakita ka nga. Ayan. Hindi ka ba makita? Ah, hindi ka makita? Ah? Ako lang. Ay. <laughs> Nagbablog ako. Ayan po guys, kakain na po ako ngayon. Ito po yung notebook na sinagutan namin kaganina. Tapos sinulat namin dun. So lalabas ko na rin yung baon ko po dito. Ayan, may, ito yung sesto ko po. Tapos meron siyang, ano pa, meron pa. Choco Mucho, may straw pa. Ayan. Sana makita ka, no? Ayaw mo magpakita, ako na lang ang magpapakita.
Ayaw nga, no? Nag-vlog ka? Totoo ang cellphone niya? Oo.
<laughs> So tara, let's do it na. Kainan na. Recess na tayo. Ay, baka matumba.
Sira yan, hindi.
Hindi, Samsung tong cellphone ko eh. Gusto mo magkaway kayo?
Nakabukas yan, kuya.
Kaway ka nga.
Ay.
Ay, hindi mo makita ng maayos yung mukha ko. <laughs> Nasa school ako, nagbablog pa ako. O yung mga pagkain namin. So tara, tikman na natin. So ito po guys ay binili ko lang po dun kay, ayo, kay teacher. Tagsa sampu lang po. Tara, kainin na natin. Ay, parang nag-aano tayo dito sa school ha. Parang mag nagmumukbang tayo. Uy, pareho kami ng sesto. Pakita mo yung sayo. Pareho kami ng sesto. Pareho kami ng sesto. Ay, grabe. Hindi mo nga makita yung mukha ko ng maayos. Hindi ko pa natitikman. Tikman na natin. Mm. Yan, ito yung electric fan ko. Nung pinakita ko sa inyo kanina yung shorts kong video. So, pag kasi pag pinapawisan ka dito, mag-electric fan ka.
Cellphone yan! Totoong cellphone. Totoo! Maniwala kayo, ama.
Yan.
Cellphone.
May cellphone. Ay, dito tayo kumain. May cellphone siya.
Vlogger kasi ako eh.
Totoo, cellphone niya.
Kaway, kaway nga kayo. Kakaway kayo.
Hi! Ay!
<laughs>
Kuya, nakakahiya. Bawal cellphone ko ka.
Isa lang na.
Camera.
Hmm? Ah, thank you. Binigyan ako. Ah, nagre-recess kami po. Nagre-recess kami. Hindi nakita. Sinulat namin.
Kuya, ano pong klaseng cellphone po yan?
Samsung po, Samsung.
Ay, ang ganda.
Nagpa-vlog po ako kasi ako may YouTube channel na.
Ay. But, kuya.
Grabe, daming estudyante. Kasi kaklasmate ko lahat dito sa grade, grade three matatag. Ah?
Lang yan. Wala. Hello.
Ngayon po guys, so mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Pati i-like and share. Subscribe. Kahit nandito ako sa school, sa may grade three matatag.
Ay, cellphone. Papanood ko.
Ito yung mga pera ko guys, oh.
Ay, sorry.
Mga pera ko. Bigay sa akin. Baon ko daw.
Totoo talaga yan.
Yan. Pag, ano, pag naubos namin tong pagkain na to, ano, ah, tapos na yung video natin. Oh. Uy, kanino to?
May iba mga games dyan?
Akin? Akin to?
Kuya, sa inyo lang.
Uy, ang dami na. Tatlo. Tatlo.
Vlog na po ba kuya?
Nagbabalag ako dito sa school. <laughs> Nagbabalag ako dito sa school. Kumakain, nagre-recess sa, dito sa may grade three matatag.
Kasama sa vlog ni Kuya. Ah, may games daw dyan. Siya lang ata pwede.
Ha?
Tapos kami bawal.
Eight. Ubusin na natin to. Pa. Choco Mucho. Oh, rilo ko oh. Mapapahay sila. Hi kayo, hi.
Nahihiya po.
Nahihiya siya.
Hello guys. Hello.
Nahihiya daw sila. Nahihiya. Nahihiya daw sila. Pero wag na lang natin to kainin sa video. Pero,
Maganda po kaya cellphone niya.
hmm, Samsung po. Ang pangalan ko po sa YouTube channel ay Dave Vlogs eight nine one. Bukas, hindi ko na dadalhin yung cellphone ko bukas. Hmm, kasi bawal dito yan eh.
Minsan lang po pwede.
Hmm, hindi ka pa nagpapakita. Ha?
Ay, nahihiya.
Nahihiya daw sila.
Maglaro ka nga.
Ha?
Pangarap mo vlogger, kuya.
Ha?
Pangarap mo vlogger.
Vlog.
Maganda yun. May mapag-vlog si kuya. Pakita.
<laughs> Makikita kayo.
Tapon lang. Alam ko yan, video ni. Dami ko
Yan, ito yung lapis namin, no. Lapis.
<laughs> Ha?
May games ka dyan?
Ha?
May games?
Ah, kunti lang.
Maglaro ka nga.
Ang oras po natin ngayon ay three thirty-nine. So mga tatlong oras na lang uwian na namin.
Eh, patay isang ma'am. No, maglaro ka nga ng Minecraft.
Ha? Maglaro ako ng Minecraft. Eh, mag-aaral pa tayo eh. Meron pa.
Pang-uwi mo lang. Maasim.
Yan.
Uy, stop mo na yan.
Yan. Papaki- may papakita pa pala ako sa inyo sa may bintana. Ha?
Kuya, nagdala ka ng cellphone?
Oh, pero bukas, wag na. Isa lang naman din to eh. Ayan. Ayan yung mga rooms. Ah. Mga rooms na. Kunti lang. May Roblox lang ako.
Uy!
Daming dumadaan. Naka-uniform sila. Naka-uniform sila at ako hindi lang. Naka-blue corner lang ako. Pero may iba kasi dito na hindi naka-uniform. Nakaganito lang din.
Kuya, ako po yung fan mo.
Pwede ako magpakita sa video.
Kami nakaupo dito. Eto si Kian.
My name is Dave Angelo Elongaco. Kasi, ah, kasi ang tinawag na lang sa akin ni teacher ay Ongaco.
Ilang person po yan?
Ha?
Ilang person po yan?
Ay, alam ko na yung pangalan ng
Ha? Anong pangalan?
Facebook ng mama ko.
Mama mo.
I-search ko.
Shirt.
Sino kasama mo?
Ay, ubusin na natin itong sesto na to. Ayan po. So tara. Ana. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo. Like and share and subscribe mo kung ano, uh, like and share and subscribe mo tong YouTube channel ko pala. Ano ba yan? So ayan po guys. Para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Yan. August one. It's Thursday. Yan po guys. Bye!